Good morning guys, dito naman tayo, magpapa-feeds naman tayo ng ating fingerlings. Ito na po guys. Ito yung gawa natin sa araw-araw. Ito po yung black one ko mga guys, at malalaki na po sila. Nasa 6 na ang inches nila, 6 inches ang bawat isa. Pinakamaliit 4 inches. Ito po yung apat na black ko. At tingin ko maganda na ang sikat ng araw, maganda na ang panahon. Sana wala ng bagyo guys. At ipagdarasal natin sa buong Maykapal na sana maayos na ang lahat at okay na ang ating panahon para na rin makatrabaho ang ating maliliit na mga mangingisda at makahanap buhay para sa kanilang pamilya. So guys, muli maraming salamat sa inyong panonood at magandang araw sa inyong lahat.